Ayan, magandang umaga, mga kabeshi. Ayan, Huwebes. Sobrang linaw ng panahon. Makulimlim. Ayan, tingnan natin, mga kabeshi. May mga huling pugita at pusit. May isda rin. Tara. Ayan, oh, sobrang linaw. Tapos makulimlim. Walang kagalaw-galaw ang dahon. Ayan, tingnan natin, mga kabeshi, ang pusit at isda. Ayan, oh. Ilang banyera yan lang? Dalawang banyera. May torsilyo. Torsilyo isda. I-deliver na. Walang kahangin-hangin. Ayan, ang mga puno, walang galaw-galaw. Kaya sana magpahuli ang isda at pusit. Ayan ang pusit. Pusit at pugita. Tumbahan bitaw kuno.
Ano yan? Pusit?
Pusit, pusit at isda may pugita.
Pusit na may isda.
Na may pugita.
Wala na doon?
Ano sa bugok?
Isip ko kayo laking dagat. Kaya tanghali ang hubas.
Tanghali, tapos maganda pa ganitong kulimlim. Maganda manguha ng sikad.
O Jud. Dito unta man ni kado kas kaisip.
Sa kaisip.
Kay dagko ang sika dito napay tuwad-tuwad.
Unya, pag kulimlim unya.